Eh, may ginagawa daw yung mga go.
Ha?
Go, go, go. Sa go.
Ewan ko sa'yo, videographer, ikaw, kakaano mo yan, kakanood mo ng Senate hearing, no? Pero nakakaloka talaga mga kabatang helmet dahil halos minu-minuto may mga pasabog.
Halo-halo na.
At eto, no, yung recently lang, videographer, na parang na-realize daw nitong si Sheila Guo na mali daw yung ginagawa nila.
Oh. Ah?
Habang nakasakay daw daw siya doon sa malaking boat ba?
Oh, nakalog yung utak niya.
Baka kasi maalon. Pero nakakaloka talaga mga kabata helmet dahil hindi pa rin po tapos ang Senate hearing.
Nakalog.
At doon sa mga nakaabang, dahil nga doon sa tanong ni Senwin, videographer, na ano yung ginagawa ng Guo family? Bakit sila nagpunta ng Pilipinas? Ito po yun.
Eh, bakit nga ba?
October two, eh, hingi kami ng uh, disclosure on.
Of reporting requirements under the Act. Kaya klaro nga po yung uh, binabanggit natin ni uh, Senator Win, ang tagal nang nangyari pero it took some time bago natin ma-realize na may kalokohang nangyayari. Kung ang aasahan lang po natin ay may magre-report, Madam Chair, wala na pong mangyayari sa atin. Kung ang N B I, ang uh, D O J, ang B I, et cetera, aasa na lang sa report na babanggitin dito sa Senado, eh wala po. Magiging baliwala po yung ginagawa nila. And that's why, Madam Chair, I'm pounding on the performance of AMLA because it's unacceptable for the Filipino people to say na ito nga, twenty nineteen may nag-report na, but there was no follow-up. Ah, ito nga, suspicious na yung mga transactions nito mga kumpanya na ito. Ang liliit ng kita pero billion-billion isang lugar lang papatayuan ng, ah, ng, ah, ng mga buildings. Madam Chair, nung hinuli si Alice Guo, kitang-kita. Kami ni Sh- Senator Sherwin and Senator J V nag-uusap. Tinignan ho namin lahat ng news. C N N, B B C, uh, Al Jazeera, at uh, kung ano-ano pang lahat, no? Nandun lahat. So tinitingnan po tayo ng buong international community at babanggitin ko ulit, tayo ay uh, patuloy na nandoon sa gray list. Kung hindi po natin ito ma-address at ipakita rin sa mundo that we are dead serious in addressing this uh, particular issue, eh, hindi ho maganda sa imahe natin at uh, lalo na dun sa tinatamaan dito sa mga gray list uh, na ito. Salamat, Madam Chair.
Salamat, uh, Sen Joel. So very well taken yung uh, recommendation ng A M L A C to look at uh, amending uh, the law para hindi na kailangan may predicate crime pa na mapatunayan bago matreat ng A M L A C na kumbaga actionable information or intelligence ang isang uh, pag-red flag ng isang covered or suspicious transaction. So at this, uh, yes, Sen Sherwin, before, oh, I'm sorry, you're, you're continuing. Oh, I'm so sorry. I thought you were, all right, please continue, Sen Sherwin.
Thank you, thank you, uh, uh, Madam Chairperson. I- I'll jump to another uh, topic, and this uh, uh, concerns the uh, Guo family. So I gusto ko uh, magtanong kay uh, kay Sheila. Uh, may mga simpleng at basic na tanong lang ako uh, para lang malaman namin kung uh, ano ang naging dahilan kung bakit pumunta dito ang Guo family uh, at uh, paano sila napasok sa mga iba't ibang negosyo.
Po.
So unahin ko kung uh, alam uh, il, anong year uh, anong year ka pumunta ay, anong year ka dumating dito sa Pilipinas?
two thousand one ata, two thousand one.
two thousand, two thousand one. Sino kasama mo at that time?
Ako lang po.
Ikaw lang mag-isa. At nasabi mo during the last hearing natin na pinapunta ka dito para magtrabaho kay uh, Guo Jiangzhong, no?
Kay daddy.
Kay da- tawag mo daddy pero hindi siya, hindi mo biological father, no?
Tunay na tatay.
Hindi tunay na tatay. And um, si sino si Lin Wenyi?
Tita ko po.
Asawa ba siya ni Guo Jiangzhong?
Partner niya.
Ha?
Partner.
Partner. Okay. And uh, si Li Wenyi, nanay ni Alice Guo.
Ang alam ko ang nanay ni Wesley.
Nanay ni Wesley. Si Lin Wenyi.
Opo.
Sino ang nanay ni Alice Guo?
Ah, sabi ni daddy, isang Pilipino pero hindi ko kilala.
Sabi niya, isang Pilipino, huwag ka magsisinungaling ha.
<laughs> Hindi.
Dahil meron kaming mga record.
Oh, hindi po.
Uh,
Sabi kasi ni daddy eh,
sinabi ni Daddy na ang nanay niya ay Pilipino. Okay?
na isang Pilipino.
Na isang Pilipino.
Sabi ko, tanungin mo kung sino yun.
Sino yon? Sino yung Pilipino na yon?
Oh, yun ang tanong ko, sabi niya, wala na.
Anong wala na?
Dati pa. Maliit pa lang siya, wala na.
Wala na.
Mm.
So sino ang, uh, si Lin Wenyi, ang anak niya si Wesley.
Opo.
Ilan ang anak ni Lin Wenyi?
Lal dalawa, ay, tatlo, yung isa nawala sa tiyan niya.
Tatlo, isa nawala sa tiyan niya. Yung isa si Wesley. Yung isa, kuya niya, si Semen.
Kuya niya, si Simon, oo.
Nasaan si Semen?
Siguro nasa China po ngayon.
Nasa China siya ngayon.
Siguro po.
Okay. And si Semen is Filipino or Chinese?
Mm. Chi- Chinese po.
Chinese citizen siya. Si Wesley, Filipino or Chinese?
Fi- Filipino.
Filipino siya. Pero alam rin namin na hindi totoo yon. I'm sure alam mo na yon.
Opo, meron, alam ko, may Chinese passport ang ano niyo po.
Oh, si, si, si Wesley ba ngayon may Chinese passport?
Pero alam, hindi ko nakita, hindi ko sure.
Hindi mo sure.
Mm.
Okay. Um, nung pumunta ka dito, you were, na, narinig ko during the last hearing, um, sixteen years old ka, seventeen years old.
Mm, mga ganyan po.
Oh, saan ka nag-aral dito?
Wala po.
Hindi ka na nag-aral. Hindi ka na pumasok.
Hindi po. Hindi po.
Nag-aral ka ba sa China?
Opo.
Nag, ano, um, Hindi mo alam si, nag, saan nag-aaral si Alice?
Hindi po.
Nag-aaral ba siya?
Hindi ko sure kasi ang alam ko meron siya homeschool. Kumbaga sa bahay yata.
Alam namin, mayroon din kaming ebidensya, hindi siya homeschool.
Ay, hindi ko po alam.
Kaya huwag kang magsisinungaling.
Hindi ko po alam, sir.
Ah, alam namin lahat, meron kaming dokumento, huwag magsisinungaling. Ah, huwag kang, ah, huwag kang, huwag kang susunod sa kwento ni Alice kasi alam namin may mga dokumento kami dito. So ang tanong ko, nag-aral ba siya o hindi?
Hindi ko po alam.
Ngayon hindi mo na alam.
Hindi ko po sure.
Nag-homeschool siya o hindi?
Ang al in, ah, hindi ko sure ah, pero ang ang alam ko may homeschool siya. Pero hindi ko nakita.
Hindi mo.
Kasi sixteen, ma, ah, ma- ah, nandito ako, malaki na siya eh.
Pero tawag mo sa kanya ate, di ba? Anong tawag mo sa ah, tawag niya sa iyo ate, no?
Hmm, Siya, hindi ako ang ate po.
Anong tawag mo sa kanya?
Alice po.
Alice, hindi Shobe or uh, hindi ganun.
Ah, hindi po.
Okay. All right. And then um uh, itong si Guo, itong itong si Guo Jiangzhong, ah, itong Guo Jiang, si Guo Jiangzhong nung pumunta dito, ah, ano ang negosyo niya?
Ang pupunta ako dito, meron na sila ah, embroidery tsaka farm.
Embroidery and farm.
Opo.
Nasaan yung embroidery and farm?
Ah, yung una dating ko nasa Balintawak.
Nasa Balintawak.
Opo.
In farm,
Tas sa Tarlac, Bamban po.
na, nasa Tarlac. At ikaw, saan ka nagtrabaho sa Balintawak?
Bamban po. Opo.
Sa Balintawak ka nagtrabaho.
Sa embroidery po.
Okay. And then, uh, anong negosyo nila sa China?
Mm, ang alam ko meron din embroidery sa China.
Meron rin siyang embroidery sa China.
Mm, mm.
Meron rin siyang um, uh, uh, farming sa China?
Pa, ano?
Meron ba siyang farm sa China?
Wala po.
Wala. Embroid-
Ang alam ko wala.
so embroidery lang ang negosyo niya.
Embroidery tsaka tela.
Nasaan na ngayon si Guo Jiangzhong?
Baka sa China, hindi ko sure.
Sa China, nasa China siya ngayon?
Siguro po.
Hindi ba kayo nagkita sa Singapore?
Kita.
Nagkita kayo sa Singapore. Ah, si Lin Wenyi, nagkita kayo sa Singapore?
Opo.
Ah, yung ba yung time na nagkita-kita kayo doon? Ah, I think that was uh, uh, July eighteen, tama ba? No? Nag-reunion kayo sa Singapore?
Opo.
Then after that, saan sila pumunta?
Ah, uwi na sila sabi, pero hindi ko alam kung saan sila uwi.
Naghiwalay-hiwalay na kayo.
Opo.
Okay. Ano ang negosyo ni, aside from embroidery, iba, may iba pa siyang negosyo sa China?
Ah, wala siguro. Hindi ko sure.
Connected ba siya sa Chinese government, si Guo Jiangzhong?
Hindi ko alam, hindi siguro po.
Hindi mo hindi mo alam.
Hmm.
Connected ba siya sa Chinese ah, Communist Party sa China?
Ay, hindi hindi ko maintindihan po.
Konektado ba siya sa ah, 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 Communi- Chinese Communist Party o- Chinese Communist Party? Konektado ba siya doon?
Ano po yung Chinese na
'Di ba sa China may party, 'di ba? Yung Communist Party?
Ah, party.
Oo.
Oh, may kaibigan siya. Hindi ko alam kung anong klaseng party ang sabi niyo po.
Pero konektado ba siya doon sa Communist Party ng China?
Hindi ko alam.
Um, nung pumunta ka dito, um, nagtrabaho ka sa embroidery and then sinasabi mo may farm, diba? Um, at nakita rin namin na ah, si Alice pumasok sa maraming negosyo. Diba? Saan niya nakuha yung pera niya?
Sa business siguro po.
Sa business, anong business yung pinagkukuha? Ka narinig mo naman kanina, no? Maraming pumapasok na pera sa kanya.
Hmm.
Nakita rin namin, nakabili siya ng helicopter, yung kanyang S A L N, two hundred million. No? So, ah, nanggaling siya sa China, di ba? Embroidery negosyo niya, pero hindi namin makita sa financial statements yung kita. Pinakita kanina, lugi pa nga yung farm. So, saan niya nakuha yung pera niya?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam, hindi mo alam kung saan niya nakuha yung pera. Pero alam, pinakita ko rin last time sa iyo na treasurer ka ng kumpanya, no?
Hindi ko po alam.
At uh, C F O ka ng kumpanya.
Hmm, opo. Mm.
At uh, meron ding uh, corporate secretary ka ng kumpanya. So, ibig sabihin, yung position mo sa mga kumpanya matataas.
Hindi ko alam.
Nasabi ba sa'yo ni Alice saan niya, saan niya kinukuha yung pera niya?
Hindi po, hindi ko alam po.
Hindi mo alam kung saan niya kinukuha. Pinapaperma ka lang ng mga dokumento.
Opo.
Okay. Eh, ba't ka naman pumiperma pag hindi mo alam?
Ah, may tanong kasi ako, ang sabi niya use lang sa business. Business.
Yun lang, yun lang sinasabi niya.
Yun lang po.
Okay. And then kanina, uh, natanong rin ni, ng ating chairperson na, na, na meron kang uh, aqua farm sa Sual. No? Diba?
Opo.
At nasabi mo kanina, hindi ka pa nakapunta sa Sual?
Hindi pa po.
Ulitin ko, nakapunta ka na ba sa Sual o hindi pa?
Hindi pa po.
O, bakit meron kang aqua farm doon?
Hindi ko po alam eh.
Hindi mo alam na may aqua farm ka sa, sa Sual?
Opo. Opo.
Ang dating may farm kami pero nasa malapit sa may Tarlac. May farm kami doon.
Pero base na rin sa napanood at naririnig natin ngayon, Pichugapur, talagang yung posibilidad na makulong tong si Sheila Guo kapag hindi pa rin siya talaga nakipag-cooperate or umamin.
Mm. Bahala siya sa buhay niya. Gusto niya yan eh.
Makulong, gusto niya makulong, eh, bahala siya, eh. Diyos ko, parang si Cassie Ong lang kahapon, napaikot-ikot lang talaga. Pero ito, malupit. Doon lang talaga yung ano eh, sa hindi ko po alam, kalimutan ko po, hindi ka sure.
Hindi ka sure. Hindi ko sure.
Tapos hindi rin niya sure bakit may I D siya, Videographer, nung sa, ano yun, Sual?
Ah. Sa suwal?
Sual Pangasinan, may, may I D siya eh.
Mm-mm.
Hindi rin daw niya alam bakit, bakit nandun yung mukha niya, bakit siya may I D. Tapos doon sa Aqua Farm din, sa Sual Pangasinan din, hindi rin niya daw alam na bakit.
Oh. Mm. Uh, pirmahan eh.
Oo, tsaka siya yung nakalagay na may-ari, Videographer.
Mm-mm.
D T I. Pero grabe ito mga kabatang helmet, no?
Mm-mm. Lahat sila hindi nila alam ano.
Lahat na lang. Pag,
Hindi sila sure sa buhay nila. Oh my God.
kapag sabi nga, pag nako-corner ka na, sagot mo na na hindi ko po alam.
Hindi ko sure. Hindi ko alam.
Kalimutan ko po.
Nakalimutan ko na.
Nakakaloka. Pero hindi ba nila alam sa pagsagot nila ng ganyan, eh lalo talaga silang nadidiin sa mga kasalanan nila na talagang lumilitaw at sumisingaw talaga na may kasalanan sila.
Oo, sa paulit-ulit na sagot na gano'n, ang ibig sabihin lang nun ay, oo.
Diba? Mm-mm. Mm-mm. Yes.
Kasi yes or no lang naman ang sagot.
Yes! So, ito nga mga kabatang helmet, mag-comment na kayo dyan at kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload namin na video ko par. Mag-join na rin kayo sa aming membership para bonggang-bonggang meron kayong pass sa mga exclusive videos natin, no, diba, Videographer?
Mm.
At ito na ang ating comment of the day! Maria Victoria Losaria. Ayan na, shoutout po kay Ma'am Maria Victoria Losaria. Ang sabi niya, ang galing talaga ni Senator Risa sa mga tanong niya sa mga resource person. Di tulad nung congressman na puti na ang buhok na nagtanong kay Cassandra, ang puro personal ang tanong!
Sino yun?
Ayan! Sino ba yon? Congressman na yon? Hindi ba si Kong Johnny Pimentel? Siya ba yon?
Mm.
Kasi yung puti daw ang buhok eh.
Mm. Oo nga eh.
Balikan nga natin yan mga batang helmet. Pero maraming maraming salamat sa comment mo, Ma'am Maria Victoria.
Mm.
And kayo na rin mga batang helmet, comment na rin din kayo dyan. Epal-epal na tayo, saw-saw na tayo. Dahil grabe, araw-araw na lang. May mga pasabog. At eto pa, breaking news.
Hmm.
Parang madedelay yata ang paglapag ni Alice Guo dito.
Bakit na naman?
Hindi natin alam, pero abangan natin yan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ang Bukit keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka, yung pala ang ano ng Guo family, no? Bakit sila nagpunta dito?
Ay, tama na ba yung mga sagot?
Pero, grabe talaga, no?
Sa mga pasikot-sikot na tanong.
Parang kailangan magkaroon ng family tree dyan.
Ay, magulo pa rin yata.
Mm. Yes, kasi connect the dots dapat.
Hmm?
May missing link. Mm.
Oh.